Yan, iba na. Kaya may ano, may something na tunog. May something na tunog dahil ito, itong backplate niya tumatama dito. Honda Beat na naman yung ating gagawin mga sir. At ang uh, gagawin kasi natin dito mga sir ay uh, mag-overhaul tayo. Kaya tahimik naman yung makina natin mga sir, tahimik naman to. Kaya panday natin. Para ma-explain ko sa inyo kung ano yung gagawin natin at kung bakit natin i-overhaul. Yan, mapapansin niyo yung tunog ng makina. Yan, tahimik na tahimik po yan mga sir. Yan, tahimik na tahimik. Tapos ang kilometer nito, ayan na siya, thirty-four thousand. Okay, kaya tayo mag-overhaul dito sa Honda Beat mga sir kasi kung mapapansin nyo dito, ayan, sinisira niya na oh. So ito. Kaya nangyari, ito, nagkaroon na siya ng ano, ng awang dito. Tapos dito, ayan, gumasgas na yung backplate niya dito. Ayan, sa katagalan na inayaan na ng ganyan, sisirain niya mismo yung crankcase, mas malala yung ano, gastos. Kaya bago mauwi tayo sa malaking gastos, uunahin na natin to, papalitan natin dahil dito. Yan, iba na. Kaya may ano, may something na tunog. May something na tunog dahil ito, itong backplate niya tumatama dito. Kaya yan, yung overhaul natin. Pag-iwalay mo natin yung makina saka yung chassis, tapos ibibilan natin ng ano, ng pisa. Okay, pag-ihiwalay muna natin. Siyempre, si Kapulong yung baba na dyan. Kapulong? Hello? Ba? Sungi-sungi mo talaga ito, ha? Oh? Ganyan lang talaga yung si Kapulong. Masungit yan, pero masaya yan sa puso niyan. Pero pag tumawa yan, malungkot. Oh, ito naman eh. Yan sabi ko. Oh, ba? Yan, paghiwalay muna natin mga sir, yung makina sa kanyang chassis. Ito lang mga sir, paghiwalay na natin yung makina at ayan, nakal nakalas-kalas na nga na rin ni Kapulong. Yan, yan na yung ah, makina niya. At ito nga yung ano natin, papalitan natin. Tapos yung uh, base gasket.
Yan. Ito yung dahilan, mapapansin nyo, ayan, laki na rin ng awang, oh. Yan. May gatla na, nagkaroon na siya ng gatla. Kaya yan yung isa sa papalitan natin kung bakit tayo or kung bakit natin to ano, binaba o kinalas. Dahil dyan, dahil kung hindi natin yan ano, papalitan, baka sirain niya lang yung crankcase, mas lalong dadami yung gagastusin o hanggang sa ano, hanggang sa ma-junk shop na. Kung ayaw mo nang ipagawa, kung sakali. Dahil nga, siyempre, may inis ka na. Yan, nabali ito, yung gasket. Kaya isa yan sa bibili natin. Mapapansin nyo, makinis na makinis yung loob. Maalaga sa langis yan. Tama yan mga sir. Kaso nga lang, sa panggilid, medyo hindi daw maganda yung uh, pinagpapagawa niya. Kaya nadali. Kasi bali-baliktad yung pagkakalagay nung ano niya, mga washer. May washer sa gitna po kasi yan mga sir eh. Ginawa, nilabas at nilagay sa loob. Kaya yun nasira, napwersa. Kaya bibili muna tayo ng uh, bagong sigunyal. Siyempre original yung bibili natin. Kaya tatakbo muna tayo habang nililinisan ni Kapulong yun, no? Yung pisa nito para pagdating ng sigunyal, salpak na natin kagad. Okay, ito, malinis na. At uh, dumating na rin yung pinabili nating pisa. Yan, bagong sigunyal. Nasa six plus to mga sir. Yan, sigunyal. Tapos, ayan, sigunyal bearing naman to. Ayan, lalagay na natin. Siyempre, gagamit tayo ng uh, butane. Tapos yung uh, backplate natin, ayan, pinalitan na rin natin, bago rin. Ayan, yung original na backplate mga sir, wala siyang uwang dito. Hindi tulad nung uh, yung pinalitan natin, meron siyang uwang. Ayan, pagkumpara natin. Ayan. Ayan, lagay na natin to. Tapos siyempre yung base gasket. Ayan. Ginamit natin yung luma uli kasi ilulubog natin yung ano, yung bagong bearing. Ayan, bago to. Ayan. Lubog natin para hindi natin matamaan yung mga ano, mga gear.
Okay, ayan, ilabog na natin. Yan, walang kaingay-ingay. Tapos, ilalagay natin dito yan. Siyempre, mauna muna yung timing chain. Si click kasi iba. Si bit. Mauna muna yung timing chain. Saka natin ilulubog. Gamit ang uh, butane, paiinitin natin yan hanggang sa mailubog natin.
Hindi, dito sa kulang. Pag
Yan, gamit tayo ang butane, painitin natin sa loob ng fifteen minutes. Hanggang sa mailubog natin yung sigunyal.
Baliktad. Ano?
Ano?
Ano kasi ako na eh.
Okay, salpak na natin dahil mainit na. Okay, salpak na salpak, shoot na shoot. three point, kapulong! Palalamig natin, tapos ilalagay na natin yung beta gray. O papahiran natin yung beta gray yan, papahiran. At lalagay na natin, assemble natin lahat, tapos babalik natin sa kanyang ano, chassis. Ayan, napatayo na natin. Nilagay na rin natin yung block. Yung block niya mga sir, yun pa rin. Kasi hindi naman ito nagbabawas ng langis. Pati yung ring. Ayan, nilinisan na rin natin yung ring, ay yung piston. Tapos yan yung cylinder head niya. Yan, bubuuin na natin. Tapos mamaya, isasalpak na natin yung chassis niya. Ayan, nabuo na ni Kapulong.
Eh, walang air filter si boss.
Ayan, cover na lang yung kulang. Tapos panggilid, tambutso. Yan, sasalpak na natin sa kanyang ano, chassis.
Matagal kaya yun?
Yan, yung backplate, bago. Pati yung gasket, taas sa kababa niyan mga sir, yan, bago rin yan. Yan, pati yung gasket mga sir, pinalitan din natin yan. Bago yung nilagay natin at ito. Diba, kinis na makinis na. Wala na yung kwan dito. Okay, ito si Honda Beat. Napagsama na natin yung chassis, saka yung makina niya. At uh, ikakabit na rin natin yung mga ibang sensor. Dun sa pagilid, kakabit na natin. Ayan, pati ito yung magneto niya, yung fan. Tapos maya maya, papaandre na natin to. Ayan, loaded tayo ngayong araw ng linggo mga sir.
Wala pang langis yan, ha?
Ayan, shoutout sa'yo. Ingat ka.
Shout out!
Pakabait.
Okay, balik na natin yung panggilid at ito na yung gagamitin natin. Ito na yung bago, ayan o. Wala na siyang kanto. At ito yung pinalitan natin. Ito. Tapos pati oil seal, kasama yan, pati ito. Yan, bago rin yung nilagay natin. Para sure bull. Na hindi ka, hindi ka magkakaroon ng ano, linkage.
Wala nang cut off eh. Ay, tignan mo, makatingin pa. Yung fix mo lahat eh.
Ito yung pantay mo. Okay, nabalik na natin yung panggilid niya. Ayan na yung tunog niya. Tahimik na tahimik na. Kumakalansing kasi ito mga sir, hindi natin na-video nung sinimulan natin ano, kalas-kalasin. Pero ang lakas ng kalansing nito dahil nga yung sa sigunyal niya mga sir, sumasabit sa crankcase. Pinakita ko rin din naman doon na muntik-muntik nang maubos yung crankcase natin. Ayan. Maandar na siya, tahimik na tahimik. Nagastos pala nito mga sir, lahat-lahat eight thousand po. Medyo may kamahalan yung kanyang uh, sigunyal. Kasi alam niyo naman si Honda Beat, mataas ang presyo ng ano, sigunyal nila. Kasama na yung bearing doon, oil seal, lahat ng oil seal, ayan, pinalitan natin. Okay, balik mo na yung upuan para may labas na natin kasi maraming nag-aantay. Ayan, nabalik na natin yung upuan para mailabas na rin natin ito mga sir. Sa ingat-ingat lang doon sa panggilid, dapat hindi may sira. At pag nakita nyo nang medyo pasira na yung ano, meron din pa namang ano doon, parang ginagawa din doon, parang meron kong ginamitan ko isang beses, may ganoon akong ganyan ginawa. Uh, gumamit ako ng ano, yung mini grinding. Tapos pinantay ko yun. Yung sa kanya kasi mahirap nang habulin, hindi na kaya. Kapag kahinabol pa natin yun, didikit na yung backplate. Pagka pinamachine shop mo naman, pwede naman siguro. Kaso di wala, wala pa kasi akong kwan. Ganung nakita na gumawa. At gusto naman ng may-ari, bago lahat ang ilalagay. Kaya yun, bago yung nilagay natin lahat.
Okay, tapos na mga sir. Ayan, makakuha na rin.